Yo, what up mga paps? Good morning. So samahan niyo ulit ako sa panibagong ride ko. So papunta tayo ngayon sa Cubao. Magsusundo lang tayo kay mama. Kasi nanggaling siya ng Laguna. Nagbakasyon siya kay kuya. So almost mga one week din siya doon. So nagchat siya kanina. So paalis na tayo sa Kaingin. Siyempre, chill muna sa simula. Warm up lang itong makina. Parang puso ng crush mo. Manhid na. <laughs> So shoutout sa mga Kanto Boys na nadaanan ko kanina na nakatambay sa Sari-Sari Store. Boss, isang Red Horse dyan. Ay, mamaya na pala. Napansin niyo ba to? Minsan pa nagmamotor kayo, lalo pag nakasalubong niyo ay kaparehas yung motor, yung parang may instant bonding moment sa kapwa rider. Yung tipong eye contact lang, gets nyo na. Ang sarap lang din sa feeling eh, no? Para magkasundo talaga kayo o kayo magkakilala. Dito pala sa may kaliwa ko, no? Diyan pala yung paggawa ng isang brand ng tinapay, yung masarap, yung siksik-liglig na nabibili sa mga supermarket. So dyan, dyan yung paggawa nila. Then meron ding isang sikat na paggawa ng alak dito sa may bandang kaliwa ko, no? So marami, maraming mga factory dito sa may Kaingin. Oh, ano kaya meron? Bakit biglang traffic? May bigayan pala ng ayuda dito. Pumila kaya muna ako. Sakto, wala pang sahod. <laughs> So may intersection dito. Yung kanan papuntang Muñoz yan. Yung kaliwa naman is papuntang Balintawak Market. Then dito sa diretso, no, palabas na to na EDSA. So sa diretso tayo.
Palabas na tayo ng EDSA. So ito yung tinatawag nilang Royal. Check lang tayo ng gear, tsaka set up ng camera saglit. Aray ko, may jeep. Dito sa EDSA, yung unang-unang iniiwasan ng mga rider dito ay yung unang iniwasan ko, yung bicycle lane.
Aray ko!
Lalo pinatupad ulit yung N C A P. So mahirap, mahirap magbayad. Pero may mga dumadaan pa rin talaga, no? So, ewan ko lang kung immune na sila. <laughs> Immune? Hindi. Basically talaga, nung hindi pa pinapatupad ulit o kaya binabalik yung N C A P, no? Ang bilis makarating sa paroroonan mo pag diyan ka dumaan. Yan, dyan sa bicycle lane na yan. Naranasan ko na rin kasi. So, dati pag hinahatid ko si misis, no, sa trabaho, mula sa bahay papuntang S M North, siguro I think mga wala pang ten minutes nandun na kami sa S M North, no? Pero ngayon talaga, Diyos ko, kailangan mo makipagsabayan sa mga four wheels, sa traffic, sa init, yan. Yan yung factors na may encounter mo pagka dumaan ka ng EDSA. So, sanayin na lang din, no? At magbaon ka talaga ng mahabang pasensya. A big shoutout sa mga delivery rider, sa mga motor taxi na araw-araw dumadaan sa EDSA, no? Sanay na sanay na sila, no? So, ewan ko lang, no, kung may blue marking din dito sa may bandang EDSA, no? Kagaya dun sa may Commonwealth Highway na may exclusive lane lang para sa mga motorcycle. Dito kasi wala akong makita, eh. Or ewan ko lang ha, kung nabura.
So, dito na tayo sa part na singitan, no? Dahil sobrang lala na ng traffic dito. So, singit-singit muna tayo. Go with the flow muna. Samahan pa rin natin ng doble ingat para hindi tayo makaabala sa iba. Ito tip ko pag dumadaan kayo banda dito sa may ano, footbridge sa may Muñoz. So may makikita kayong malaking camera dyan sa ilalim niyan. Ang goal ngayon sa ride, bawal pumasok sa bicycle lane. Bawal talaga. Unless kung gusto mong mapitikan talaga.
Dito pala mga paps, medyo maluwag na yung ano, kalsada. So doon lang banda doon sa may pa-U-turn papuntang S M North, doon nag-accumulate yung traffic. Pero dito, napakaluwag na ng kalsada. Dito sa may bandang kanan ko, yan yung M R T. Pansin ko bandang umaga, medyo traffic dyan kasi ang daming nagbababa. Yan, sa may tabi lang siya ng Sogo. Eh, balita ko masarap daw yung chicken dyan sa Sogo. Nakikita nyo yung bandang kaliwa ko na yellow lane. So dyan, wag na wag kang papasok dyan kasi exclusive lang yan para sa bus lane. So wag mo nang tangkain pumasok dyan kung ayaw mo mag-viral. Sa mga madalas dumadaan dito sa Quezon Avenue, alam nyo ba may ano dito? May humps? Ayan o. Tingnan mo. Bang. Bang! Ayun. Isa. Dito meron pang isa. Boom! Dalawa. Eto pa. Meron pa dito yan. Alam ko tatlo yung humps dito eh. Boom! Tatlo. Ay hindi, apat pala. Meron pa dito.
Asan na yon? Ayan, pang. Ko. Parang nalog yung utak ko doon ah.
Gago!
Ayan, sa may bandang kanan ko, yan yung G M A seven building. Dito yan. Dito ako muntik na maging artista eh. Sinubukan kong mag-audition dyan dati. Kaso nung narinig kong next please, tapos hindi pa ako tapos mag-intro, alam ko na, next life na lang.
Gago!
Hindi, joke lang yun. Ang lalaki ng mga billboard pala dito, no? Nandito na tayo sa may EDSA, along G M A. So pagka yung mga galing kaliwa, yan po yung galing sa Commonwealth. No? Pag kumanan ka naman dito, papuntang ano to, uh, Jamboree ba? Tama? Tama ba? Jamboree Street? O ata. Bawal kasi kumaliwa dyan. So, kakanan muna tayo dito. Then, pag nag-green na, mag-U-turn na lang tayo sa bandang unahan.
NANI?
Naku, patay. May M M D A doon. <laughs> Bawal ata itong ginawa ko. So, diretso na tayo. Then, kakaliwa na lang tayo dyan sa bandang unahan. Kasi nga, bawal dumiretso ang kaliwa dito. Mahuhuli ka na M M D A.
Alright guys, and that wraps up our ride for today. And we've just arrived here at JAC Liner Bus Terminal, one of the most accessible and busiest terminals here in Metro Manila sa mga travelers na pupunta heading to Southern Luzon. So that's it. Kung gusto nyo sundan ang ruta ko for the next vlog, kindly make sure to subscribe and hit that like button. Comment below kung may suggestions kayo for the next ride ko. Malay mo makatulong ako sa simpleng vlog lang. Salamat sa pagsama today. Ride safe and see you next vlog. Peace out.